Kamusta kayo dyan mga parekoy? Sa araw na ito ay pag-uusapan naman natin ang ilan sa ating internal combustion engine at saka yung ating piston engine kung saan napapaloob dito yung ating mga 2-stroke engine. So sa video na ito mga parekoy ay ipapakita at ituturo ko sa inyo kung bakit siya tinawag na 2-stroke engine, kung bakit sa dalawang stroke lamang ay magkakaroon kaagad siya ng power stroke. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love.
So ayan na nga mga parekoy, so sa puntong ito ay naiguhit ko na yung ating diagram ng ating tinatawag na 2-stroke engine. So ngayon, simple lang naman para intindihin yung ating 2-stroke engine mga parekoy. Kailangan lang nating malaman kung ano nga ba yung ating purging at saka yung ating scavenging. Isa pa riyan mga parekoy, dapat nating malaman kung ano nga ba dapat ang ating fuel air mixture para magkaroon kaagad tayo ng ating combustion sa ating cylinder liner mga parekoy para makabuo tayo ng ating power stroke. At bago natin simulan yung ating discussion mga parekoy, ay atin munang pangalanan yung ating mga bahagi ng makina para maintindihan ninyo ang pagkakaiba nito sa ating 4-stroke engine. Kung mapapansin nyo naman mga parekoy, nasa itaas na bahagi ng ating piston sa kanyang top dead center or yung sa ating cylinder head ay wala dito yung ating mga barbula ng ating intake at saka exhaust. So mapapansin nyo mga parekoy na nasa gilid yung ating intake at saka exhaust. At sa kabilang bahagi naman mga parekoy, so katapat ng ating intake at saka exhaust, may isang bahagi dyan na parang entrance. So isa yan sa ating i-discuss mamaya dahil yung ating 4-stroke engine ay walang ganyang bahagi sa ating makina. So basically mga parekoy, mapapansin nyo dito na yung ating mga opening, yung ating intake, exhaust, at saka yung sa gilid na parang opening natin ay wala itong barbula. So simpleng nagsasarado dito yung ating piston lamang. So yung piston natin, yung nagsisilbi na parang opening at saka yung ating closing ng ating mga barbula dito mga parekoy. At kagaya ng sinasabi ko kanina mga parekoy, ang ating main engine sa 2-stroke engine ay mayroon itong tatlong ports. So dito yung pinakaunang port natin, ayan sa baba yung pinakaunang port, ang tawag natin dito mga parekoy ay yung ating intake port or yung ating tinatawag na suction port. So sa kabila din parehas lang kasi hiniwalay ko lang yung drawing mga parekoy para maintindihan ninyo yung dalawang stroke. So dito sa unang drawing, yung ating unang stroke. So sa bahaging ito naman mga parekoy, yung sinasabi ko kaninang parang bakante dito, ito ang tawag natin na transfer port. So ito i-discuss natin mamaya mga parekoy para malaman ninyo kung gaano nga ba kaimportante yung ating tinatawag na transfer port sa ating 2-stroke engine. So ayan na nga mga parekoy, meron na tayong intake, meron na tayong transfer port. So hindi mawawala dyan syempre yung ating exhaust port or yung labasan ng ating exhaust gases na galing naman sa ating combustion ng ating power stroke mga parekoy. At ngayong okay na mga parekoy, naintindihan na natin ang mga bahagi ng ating 2-stroke engine, ay sisimulan na natin i-discuss yung ating 2-stroke, kung bakit nga ba siya tinawag na 2-stroke engine, kung saan nagkakaroon tayo ng one complete revolution ng crankshaft para makabuo ng ating power stroke. So or yung makabuo tayo ng ating one cycle. So unang-una mga parekoy, meron tayong tinatawag dito na fuel air mixture. So nagkakaroon kaagad dito ng fuel air mixture sa labas pa lang or yung bago pa siya makapasok sa ating intake. So kung mapapansin niyo mga parekoy, naka top dead center yung ating piston ngayon. Ibig sabihin na bubuksan niya dito yung ating intake. So mapapasok dito yung ating fuel air mixture mga parekoy. So bakit nga ba napasok yung ating fuel air mixture dito? So dahil yan sa vacuum na nabubuo mga parekoy bago pa man naakyat yung ating piston sa ating top dead center. So mai-discuss natin yan mamaya mga parekoy dito sa ating pangalawa na diagram. So kunyari mga parekoy, nandito na sa loob yung ating fuel air mixture. So mapupuno yan ng ating fuel air mixture sa loob ng ating crankcase. At lalong-lalo na mabubuo din ng fuel air mixture pati na rin dito sa ating tinatawag na transfer port mga parekoy. So magkakaroon ng kabuuan na fuel air mixture ang kaloob-looban ng ating crankcase mga parekoy. So ayan, na-compress na niya yung ating fuel air mixture sa taas. Ibig sabihin mag-spark yung ating spark plug, magbibigay siya ng kaunting apoy dito para magkaroon tayo ng combustion. So once na magkaroon tayo ng combustion mga parekoy, ibig sabihin magkakaroon kaagad tayo dito ng power stroke. So bababa yung ating piston. So since mahaba yung piston natin mga parekoy, masasarado niya dito yung ating intake. Kasabay masasarado rin niya yung ating transfer port. So ang mangyayari, tendency nito mga parekoy, ay magkakaroon ng pressure dito sa loob ng ating crankcase. So katulad sa kabilang diagram mga parekoy, eto na, nasa baba na yung ating piston nasa bottom dead center na sa yung pressure dito sa loob. Yung pressure dito sa loob ng ating crankcase ay mapipilitan siyang hahanap ng butas kung saan siya makakapagpalabas ng kanyang pressure. So ibig sabihin, nabuksan dito yung ating transfer port at mapipilitan papasok dito yung ating fuel air mixture dahil sa pressure na binuo ng ating piston sa loob ng ating crankcase. So magbubukas dito yung ating transfer port mga parekoy. At dito nyo na maintindihan yung ating tinatawag na purging or yung ating tinatawag na scavenging mga parekoy. So ano nga ba yung purging mga parekoy? So sinasabi na ang purging mga parekoy, ito yung palitan ng ating hangin habang yung ating piston ngayon ay naka bottom dead center. So ang process na ito mga parekoy ay tinatawag na purging, kung saan ang ating exhaust gases na galing sa ating combustion or yung usok na mainit ay nagkakaroon ng pagtulak galing sa ating fuel air mixture. Since yung ating fuel air mixture mga parekoy ay malamig ang kanyang temperatura at mayroon siyang mataas na density. So ito ay nakatutulong para maitulak niya yung ating mainit na hangin na mga usok galing sa ating power stroke na nabubuo yung ating exhaust gases. So isa sa tendency nito mga parekoy ang tinatawag na purging. So ito na nga sinasabi ko na nagkakaroon ng palitan yung hangin mga parekoy na malamig, pinapalitan niya yung ating mainit na hangin. So ang term na tawag natin dito mga parekoy ay tinatawag natin na scavenging. So yan yung scavenging mga parekoy, yung simpleng palitan ng hangin. So ngayon mga parekoy, pag-akyat naman ng ating piston, pabalik naman siya para sa ating compression, ay masasarado dito yung ating transfer port at saka yung ating intake. Ibig sabihin magkakaroon ng vacuum sa loob ng ating crankcase. So once na naakyat na yung ating piston, umabot na sa ating top dead center, magbubukas yung ating intake at kusang hihigop ng hangin dahil sa vacuum na pamumuo habang ito ay naakyat ang ating piston. So ayan yung ating 2-stroke engine mga parekoy. So in summary mga parekoy, bakit siya tinawag na 2-stroke engine? Kasi nga sa dalawang stroke lang ng ating piston ay makabuo na siya ng one cycle. So ibig sabihin dito mga parekoy, na pag-akyat ng ating piston, magkakaroon tayo ng opening ng intake dahil sa vacuum. At syempre pag-akyat na magkakaroon tayo ng compression ng ating fuel air mixture sa loob ng ating cylinder liner. So ayan, sa unang diagram, isang stroke pa lang papunta sa taas, meron tayong intake at saka compression. So sa kabilang bahagi naman, pagbaba ng ating piston dahil nga nagkaroon ng combustion, siyempre magkakaroon tayo dito ng ating power stroke. So pagbaba ng piston, magkakaroon ng power stroke, kasabay dyan magbubukas yung ating transfer port or yung ating exhaust. So ibig sabihin, lalabas dito yung ating tinatawag na exhaust gases. Kung kaya meron tayong tinawag dito na exhaust na cycle. So ayan yung ating cycle mga parekoy, intake, compression, power exhaust. Ngunit ginagawa lamang ito sa dalawang stroke ng ating 2-stroke engine. Ibig sabihin, dalawang stroke lang, isang ikot lang ng ating crankshaft ay makakabuo kaagad tayo ng tag-iisang power stroke mga parekoy.
So ayan ngayon yung pinakamalaking pagkakaiba ng ating 2-stroke engine sa ating 4-stroke engine mga parekoy. Kung saan sa isang stroke lamang ay makakagawa siya ng dalawang stroke na pasabay niya dito yung ating intake compression at saka sa pagbaba naman na stroke, napapasabay niya dito yung ating power at saka exhaust mga parekoy. So ganun lang kadali yung ating 2-stroke intindihin mga parekoy, na sa bawat akyat ng ating piston automatic may compression, sa bawat akyat niya may compression, at sa bawat baba ng ating piston mga parekoy ay magkakaroon tayo ng power stroke. So kung kaya mapapaisip tayo kung bakit nga ba malakas talaga yung ating 2-stroke engine mga parekoy. At uulitin ko lang sa huli mga parekoy na dapat lang intindihin natin sa ating 2-stroke engine yung ating fuel air mixture, yung ating vacuum, yung ating pressure para hindi tayo malito sa loob ng cycle or yung mangyayari sa ating piston sa loob ng ating 2-stroke engine mga parekoy. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon tungkol sa ating 2-stroke engine. So kung may komento kayo mga parekoy kung ano pa yung topic na pwede nating i-discuss dito sa barko, ay mag-comment lang kayo dito sa ating suggestion box. Salamat sa inyong panunood mga parekoy. Peace!